Wala naman siyang protect o ano man. Yan, naka-normal siya. Pansinin nyo. Tunog siya, basag. Basag yung tunog niya. Channel 1. Kahit yung channel 2, basag din. Mahina na basag. MBA, Professional Sound. Okay, MBA na brand. Professional Sound AK270 model. Okay, shoutout muna sa may-ari nito na taga Marikina. Bingal. Ano pangalan nito? Shoutout, sir, ah. Maraming maraming salamat, ah, sa pagkakatiwala mo ng unit mo rito sa akin. Galing Marikina. Tapos, alam ko, dinala talaga dito personal eh. Okay. Ayan na yan. Basta inulit natin. Maraming maraming salamat, sir, sa pagkakatiwala mo ng unit mo rito sa akin, ha. Ngayon, ang issue nito ay hindi ko din alam. <laughs> Hindi rin alam ng may-ari kasi binigay lang yata sa kanya ito. Ngayon, tayo na lang bahala, syempre. Switch on natin. Oh, naka-plug na yun doon sa may bulb, oh. Nagno-normal mode naman siya eh. Wala naman siyang protect o ano man. Yan, naka-normal siya. And then, may nakakabit na speaker ito. And then, audio input. Laptop natin gumagana. Pansinin nyo. Tunog siya, basag. Basag yung tunog niya. Channel 1. Kahit yung channel 2, basag din. Mahina na basag ang tunog niya. Okay? Tanggalin na natin yung takip niya para makita natin kung ano pinakalaman loob niya. <clears throat> Okay, bali, eto lang. <laughs> Laki ng casing. Ito lang pala yung laman niya. Yan, meron lang siyang two pairs. Okay, two pairs lang siya, oh. Akala ko, kan, malaki talaga. Malaki lang pala yung casing. Okay, two pairs, tapos class AB. Ang supply nito, 40. Medyo malakas-lakas ng konti sa EB502, ah. Mga 733 ang datingan niya. Ngayon, ang porma nito parang cool sound ang dating niya. Ang pormahan niya parang cool sound, no? Pati yung casing. MBE lang yung pangalan. Okay. Ngayon, try muna natin sa control siguro. Try muna natin yung control nito. Tingnan natin kung control ng problema. Or di kaya galawin ko muna yung mga switch. Baka mga switch lang. Okay. Ginalaw na natin yung switch doon. Ulitin natin. Natin kung ano mangyari sa tunog niya. Okay, naka-normal.
Wala, basag talaga. <laughs> Basag talaga yung tunog niya. Ano, pagtataka, dalawa talaga yung basag, ah. Okay. Ngayon, try muna natin sa control. Hindi natin mabunot yung pinaka-wire kasi nakatago. Tanggalin natin. Okay, tanggalin muna natin tong board niya. Walang effect. Ito, kinalas natin to, tapos binunot natin yung socket. Tingnan nyo, pinag-short na natin. Walang epekto. Basag pa rin tunog niya. Kasi ninyo. Kaya pinag-short ko na to, ah. Wala, basag, oh. Kaya pag hinawakan mo, maingay, oh. May humming siya. Ngayon, alamin natin kung nasa amplifier stage ang may problema or dito sa amplifier stage or sa input buffer. Pag dito, wala pa rin, oh. Pangit pa rin tunog niya. Yung kabilang side, sinubukan ko, pangit din. Kapag hinawakan mo to, malakas, oh. Oh, malakas. Ito puti is out ito, eh. Good, oh. Paring good yung amplifier, di ba? Sa input buffer siguro. Okay. Gagawin natin ay suyod. Suyod tayo sa may input buffer niya. Bira na yan. Bago natin baklasin to, yung channel tuloy, yung input buffer, eh, check muna natin yung voltahe kung may voltahe. Baka mamaya walang voltahe, kaya pangit yung tunog. Diba? Yung 15. 15, 15. Ito siya, ito to. Ayan, ito, ito. Ayan, ito supply to, eh, 15. Nakalagay dyan, negative 15, ground, tapos 15. Okay, sukatan natin. Ito. Kita ba yung camera natin? Ayan, ito. Okay, meron siya. Nasa 13, 14, no? Tapos, gilid, tapos kaliwang side. Ah, okay. Ito, walang voltahe, oh. Di ba? Wala siyang voltahe, oh. Oh, wala talaga, oh. Pointed na yung tester natin, oh. Okay. Ngayon, saan nakakabit to? Ano yan, eh? Bunutin natin. Ayan, binunot ko na. Oh. Parang nagkuwan yung relay niya.
Nagpo-protect. Ngayon, sukatan natin dito. Ground tapos positive. Ah, wala talaga. Wala siya, oh. Okay, tingnan natin kung bakit walang supply ng kanya ng 15 positive. Okay. Baklasin natin tong power supply, ah. Mukhang shorted or sira itong diode na to. Regulator to na, ay, Zener diode. Ito to, paa nito. 15 volts. Saan galing? Ito siya, oh. Zoom in ka. Yan, ito siya. Yan, 15. Ito siya, 15 volts. 101 watt. Okay, ito to. Yung supply na to ay galing dito sa taas, galing dito sa taas. Yung dalawang 4.7 na nakaparallel, tapos papasok dito, ida-drop niya. Tapos i-regulate ng Zener diode na 15 volts yan. Yan na yan. Ito yung paa niya, oh. Ito yun, paa niya. Galing siya dito. Galing dito sa positive side, dito. Sana. Galing dito positive side. Tapos paa ito ng resistor na dalawang 4.7K. Tapos tatawid dito. Tapos out na yan, magiging out na niya yan eh, papuntang positive side. Ngayon, meron siyang nakaparallel dito na Zener diode para mare-regulate siya into 15 volts. Ito, ito. Ito sa may kabilang side. Dito naman sa may kabilang side, oh, yung negative. Ngayon, short yan. Na-check ko na eh. Mga shorted yung regulator. Ito siya, oh. Ito to. Ayan, oh. Ano yung tester natin pag short ko? Kung gaano, kung hanggang saan reading niya. Hanggang dito sa may gitna ng 2 tsaka 3. Pansinin nyo. Oh, shorted, di ba? O, zero pa natin. Okay, naka-zero na. Pansinin nyo. Oh. Sira talaga siya, oh. Baliktarin natin. Oh, reverse, forward, shorted. Tapos ito yung isa. Ito yung isa eh. Ito yung sa negative side eh. Ito may karga dito, oh. Masira yan. Tapos yung resistor buo naman. Okay, kalasin natin. Mayroon naman tayo rito eh, 15 volts na Zener diode eh. Kalasin natin to. Hindi pala Zener diode yung sira. <laughs> Capacitor, ito. Value nito ay 25 volts by 220. 25 by 220. Pansinin nyo, buo pala yung regulator. Ay, yung Zener diode buo. Okay, tester natin. Ito yung diode, oh. Buo ito eh.
Medyo mahirap lang. Medyo mahirap lang mag-tester nito eh. Ayun, hindi naman siya shorted oh. Di ba? Oh, buo siya. Ayan na, nalaglag. Ito yung sira, yung capacitor. Short, may kuwan na siya, short ng capacitor oh. Tingnan nyo. Ay, ang hirap naman ito. Ang hirap. Ah, tingnan nyo. Ito, ang tester ko na oh. Oh, shorted oh. Hindi man lang bumabalik oh. Okay. Kwanto? 25 by 220. 25 by 220. Sira. Sana. Focus ka kasi. Ito siya oh. Yan, 25 by 220. Dito siya nakakabit. Yan, pasok siya dyan. Positive, tapos ito, drop. Yan, drop to, tapos positive side, tapos ito kabila, negative. Kaya pala short yung dating ng Zener diode kasi kakakuan pala tong capacitor oh. Okay, palitan natin tapos balik natin yung diode. Okay, bali ito. Binalik na natin yung Zener diode. Yan, binalik lang natin to. 15 volts. Tapos itong capacitor bago na to. 25 by 220. Yan, ito nakalagay natin bago yan capacitor. Tapos ito yung sira. Okay, 25 by 220. Ayan, ngayon test natin kung or check natin kung may shorted pa siya or wala na. Ito. Oh, ayan oh, hindi na siya short oh. 'Di ba? Wala na yung shorted nyo. Okay, ngayon sa voltahe naman tayo. Siyempre, buhayin muna natin yung check muna natin, baka may mabaliktad yung diode. Okay, tama. Ngayon, switch on natin. Okay. Tapos sukat tayo. Kailangan meron na tayong sukat dito na positive tsaka positive 14, 15, 15 pala. Ito. Ayun oh, meron na oh.
Ba, meron, oh.
Ay, sa TV.
Tapos, oh, ayan, oh. Negative ito, negative 15. Tapos ito, positive 15. Okay, balik na natin yan. Titino na yan. Putik na yan. <clears throat> Okay, bali ito. Naibalik na natin yung board ng power supply natin. Ngayon, kalas pa tayo dito sa may kwan, no? <laughs> Okay lang yan, troubleshoot nga eh, di ba? Okay, nag-trigger. Sukat muna ulit tayo para sigurado. Okay, dito, negative, negative, negative. Okay, meron. Tapos, positive. Ground. Tapos, positive. Ayun, oh. Meron na, oh. Okay, ngayon, kabit ulit tayo ng speaker. Speaker na naman ulit. Yan. Sana gumana na para mas mabilis yung gawa natin. Kailangan lang talaga, guys, sa pagto-troubleshoot, kailangan, oh, yun, oh. Ganda ng tunog na, oh. Saan yun? Iyon, oh. May audio na siya agad, oh. Excited siya masyado, oh. <laughs> Ang importante lang talaga, pag nagto-troubleshoot ka, marunong ka mag-analyze ba kung ano yung pinaka-problema. Sabi natin, basag yung tunog. Una-una paghinalaan mo dyan, yung mga switch, maaring mga switch. Tapos, control. And then, bago mo baklasin yung input buffer, magsukat ka muna ng voltahe. Baka mamaya kulang ng voltahe. Wala siyang positive, either walang positive or either walang negative. Di ba? Kailangan meron siyang 15. Kadalasan ang gamit na supply dyan ay 15-15. Kapag 5532 ang gamit na IC, kadalasan ang supply is 15-15. Positive 15, negative 15. Okay, narinig ko, kuwan na, parang tumino na yung tunog eh. Ngayon, okay, channel 1. Iyon, oh. Makalabog na malakas din. 40 lang, pero ayan, oh, may signal siya, oh. Channel 1. Tapos channel 2. Okay, teka lang, baka makuryente tayo. Iyon, oh. Okay na.
Okay, goods na. Wala pang problema yung control. Ang forma nito ay katulad siya sa may cool sound. MBE lang yung pangalan pero cool sound yung dating niya. Okay, good yung amplifier, good yung control. Good na rin yung input buffer, kompleto na yung supply, good na yung tunog. Ito na lang yung fan. Bakit hindi gumagana yung isang fan? Ngayon, another ulit, another sukat na naman tayo ng voltahe niya. Kailangan may 12 volts naman dito na pumasok. Kung 12 volts yung supply na require sa may fan. Kaso mukhang 24, oh, nakalagay, oh. Parang 24 siya. Ito lang yung dahilan kanina, ah. Ito yung dahilan, oh. Kung bakit wala siyang supply na positive. Nag-short na yung 25 volts na 220 UF. Ngayon, voltahe naman dito sa may fan. Kapag may voltahe na lumabas or pumasok sa may fan, ibig sabihin sira lang yung fan. Okay? Tingnan natin. Ah, walang pumasok. Wala, oh. Wala siyang pumasok na voltahe. Ngayon, bunutin natin to. Patay dito na. Tinanggal ko yung socket, ah, yung linya ng fan. Wala talaga siya. Wala talaga, oh. Malamang nasira naman itong 100 ohms. Alam ko 100 ohms yung dumaan dito eh. Baka na-open naman yan, putik. Binalik pa natin yung supply. Okay, baybayin natin ulit. Ito na, binaklas na natin ulit to. Ito yung resistor. Ito, to. Paa ng resistor to. Okay ba dyan? Tapos, ito siya. Ito. Ayan, open, oh. Okay, open. Tapos ito yung kabilang side, yung gumagana na fan. Ito, to, to. Steering natin to. O, ayan, meron siya, oh. Okay, galing dito yan. Galing dito. Tapos ida-drop niya. Siya magda-drop ng mataas na voltahe. Yan, ida-drop niya papunta rito. Wala akong eksaktong 100 ohms. Wala akong may 100 ohms ako. 2 watts lang na hindi pwede. Maiinit yan. Kasi nagda-drop ng supply yan papunta dito sa may 24 volts ng fan natin. Wala akong 100 ohms na 5 watts. Ang ginlagay natin dito ay dalawang 47. Yan, 47 ohms yan, ha. Yan, focus ka. Yan, dalawang 47 ohms, nasa around 94. Pwede na yun, pasok na yun. Kayang-kaya na niya yung magda-drop na yan. Okay, mas matibay pa to. Dalawang 5 watts pa naman pinag-series natin eh. Walang masama sa pag-series parallel basta tama lang yung value. Okay, and then alam mo yung kung ano yung paggagamitan niya, di ba? Huwag lang sa mga biasing kasi hindi pwede yun. Nakabalik na yan, ha. Nakabalik na yung supply natin. Ayun ang Yung dropping resistor. Okay, tapos ito sa may front panel, binalik na rin natin. Okay, ayan. Buo naman yung control eh. Ganda pa ng control niya. Wala pang sabit. Ayun, play natin yung laptop natin. Play. Ngayon, switch on. Na yung fan, oh. Gumagana na, oh. Lakas niya, 24 volts pala yan. Okay, kita nyo, 47 ng kwan na, dalawang 47. Mas matibay pa to, hindi init gaano to. Kaysa dito sa single lang. Okay. Ito, volume natin, channel 1. Iyon, oh. Malakas din. Mga speaker siguro ng mga tag 600 watts nito, kayang-kaya na ito. Maganda ito tumunog, oh. Malakas din. Gaganda dito, pwede mo pang i-bridge. Malakas, oh. Ayan, naging normal na yung tunog niya. Okay, hanggang dito na lang, maka-copyright pa tayo. Ayun lang guys, sana nakapagbigay ideya tayo kahit sa ganitong kaiksing video lang, di ba? And then kahit ganitong klaseng unit lang. Malay nyo, ma-encounter nyo yung ganitong klaseng unit. Kung hindi man, sa ibang unit na same sila ng problema, di ba? Yung basag yung tunog, yung pala, hindi lang pantay yung voltahe or tabingi, walang positive, either walang positive, walang negative. Okay, check nyo na lang. Tapos, minsan yan, yung zener diode, sira, regulator. Tulad niyan, kanina, yung capacitor ang kuwan, nasira, di ba? Tapos sa may fan naman, kailangan basta marunong kayo magsukat ng voltahe. Importante may voltahe na pumapasok. Okay? And then, dahil umabot ka sa part ng video natin na ito at hindi ka pa nakapag-subscribe, nood ka lang na nood dyan. Kumuha ka lang diskarte. <laughs> Paki-subscribe ng YouTube channel natin, ha. Pindutin mo yung subscribe, pindutin mo yung bell button sa gilid, select mo yung all. Ayan, kapag napindot mo na yan, mano-notified ka kapag meron tayong bagong upload na video. Nag-upload tayo ng video isang beses, dalawang beses kada araw. Okay? God bless and then peace sa atin lahat, ha.